Hello Team Swag! May isi-share ako sa inyo. Grabe, kinilabutan ako. Sa sobrang itim ko, kinilabutan ako, guys. Tignan nyo. Product natin. So, from water lang, tapos with the malunggay. Tapos yung barley capsule natin, guys. Usually, tinitest natin yung ano, 'di ba? Dinidemo natin yung ano, barley powder natin, barley juice. Grabe, guys. Sa isang capsule natin. Grabe, tignan nyo. Kinilabutan talaga ako. Yan, patayin ko yung ilaw. Tignan nyo. Yan, oh. Oh. Meron siya. Tapos yung may ano, meron din. Tignan nyo nung grabe. Oh. Isang capsule pa lang yan, guys. Talagang <laughs> grabe. It's amazing, guys. Tignan nyo. Sing power siya ng ating JC Organic Barley Juice. Grabe, guys. Talagang whew, na-amaze talaga ako. The best talaga. Kaya hindi ako nagsisisi sa ano, pag franchise natin sa business natin ito. Super effective talaga. Kung ano yung nakuha natin sa barley juice, ganito rin sa isang capsule pa lang. Ganon din ang nakukuha nating energy. Okay? Thank you, thank you guys. Share ko lang. Grabe, kinilabutan talaga ako. Bye-bye.